Magandang magandang umaga po sa ating pong Deputy Majority Leader Kong Erwin at syempre po kay Sir Aljo. Maraming salamat po sa pagkakataong ito.
Good morning po. Mm.
Sir, napakabilis yata. Eh, alam mo, bago pala ako sa Kongreso.
Mm.
Parang ito'y parang araw lang <laughs> binilang natin. Wala pang isang linggo. Tinapos nyo kaagad. Eh, pwede naman pala po ganun. Pag talagang sinertify na urgent ng Pangulo at pakiusap ni Speaker, kakayanin naman po pala ng komite talagang marathon hearing yung inyong ginawa, Kong Mark.
Yes, Kong Erwin, at salamat sa inyong pagdalo at pagsama po sa mga diskusyon po natin. Talaga po, tama po kayo, Kong Erwin, na kayang-kaya po gawin po yon. Kayo naman po ay nandoon at saksi po kayo na medyo matrabaho lang, mahabang oras ang ating ginugol at mahalaga po ay napakinggan po natin ang lahat ng dapat po natin pakinggan sa sektor ng pagpapalay at pagbebenta po ng bigas.
Parang may mga kumontra yata, Kong. Siyempre, alam naman natin may mga interesyo, yung mga negosyante, mga retailers, pero mukhang pinakinggan nga ho natin. Pero actually, ito po ba ay winay in or siyempre mas matimbang pa rin yung taong bayan? Eh, kaya ho na pagdesisyonan na natin, na aprubahan na po yung amendments ng RTL na yan, kasama na nga dyan po yung pagbibenta ng NFA rice sa mga palengke muli bilang intervention. Tama po ba, Kong Mark?
Yes, Kong Erwin, ano, maraming naging agam-agam, ano, siguro po particular doon sa power na ibibigay po muli sa NFA to import.
Opo.
Mm.
Pero sa isang banda kasi, Kong Erwin, Sir Aljo, ito po yung kinatatakutan din po ng mga mapagsamantalang traders na maaari po na basta nakabadya po na nakahanda po ang gobyerno na pwedeng lumaban po kung sakali man sila po ay magmanipula o pagsamantalahan po yung merkado.
Opo. Mm.
At tama po kayo, Kong Erwin, mahalaga po talaga dito, mangibabaw po yung pangangailangan ng taong bayan.
Mm.
Siyempre, sa pangako po ng ating Pangulong Bongbong Marcos at siyempre sa pagmamadali na sinabi ni Speaker na mangyari na po ito, ay ginawa po natin nang ibabaw po yung kapakanan ng ating mga kababayan.
So where do we go from here? Kahapon po after nung maipasa natin, dumiretso po tayo sa Ways and Means. Ngayon ho, nasa APRO kayo. Bakit po sa APRO? Ano naman ho yan dyan ang nire-request ninyo sa APRO, Kong Mark?
Well, Kong Erwin, nandito po ako ngayon, naka-standby po tayo, ano? Naghihintay po tayo ng ating turn na mapakinggan sa atin. Mahalaga po dito kasi meron po tayong pinasok na probisyon ng creation ng isang PMO. Napuna po kasi natin, Kong Erwin, doon sa ating mga hearings, pag humihingi tayo ng datos, ay nagtuturuan po yung iba't ibang mga ahensya na kalakip po ng batas na ito.
Mm.
So ito ay bibigyan po natin ng isang tanggapan na mananagot at bibigyan din naman po natin sila ng pangangailangan ng mga kagamitan para po sa lahat ng datos na hingin po natin, At saka masisiguro po natin na meron po tayong particular na statistic gauge na kung talaga bang effective itong ating pong batas ng RTL at yung RCEF program.
Kung mukhang maganda ho itong yung isa sa provision doon na binibigyan ng power muli at kapangyarihan ang NFA na mag-intervene pag mataas ang presyo ng mga bigas, papasok ang NFA, magbebenta sa mga palengke.
Hmm.
Mukhang maganda ho itong programa na ito. Yun nga lang, naialis ito nung itatag po itong RTL. Pero nakita naman ho natin kung ang reaksyon ng taong bayan, mukhang inaantay po nila ito dahil at least may choice na po sila na hindi lang 55,
Yes. Hmm.
Tama.
40, sabi nga ni Speaker at tingin ni Speaker hanggang 30, hanggang 29 nga kakayanin, eh, magsusubsidiya na lamang.
Laking tulong yan.
What are your thoughts about this bilang chairman po ng Committee on Agriculture ng Kongreso, Kong Enverga?
Well, Kong Erwin, nabanggit niyo naman po, dun sa original at yung pangkasalukuyan na batas po natin, na wala po yung component, tinanggal po mismo yung kapangyarihan ng NFA na makapag-intervene sa market.
Opo.
Sa aking naalala po, ako hindi po bahagi pa noon nung kongresong yon. Sa House version ay nandun po yung panukala na makasama at may kapangyarihan ng NFA to intervene.
Hmm.
Opo.
Mhm.
Sunod po, dun sa inyong sunod na katanungan, napakahalaga po na meron po talagang nag-supervise at pwedeng mag-stabilize po ng presyo sa merkado.
Mhm.
So for example nga ho, at kayo naman po nag-point out, Kong Erwin, na mahalaga po ay yung affordable rice ay meron po tayong available sa markets dapat. So sa oras na nag-spike ang presyo ng bigas, ay talagang pwedeng pasukan ng murang bigas na po pwede pong, syempre, hopefully priority po natin, syempre, yung mga mahihirap po natin mga kababayan,
Hmm.
Right.
ay may option pong mabibili po talaga na murang bigas.
Oh. Ayun.
Apektado talaga pati inflation ito, Kong Enverga, pag tumaas talaga ang presyo ng kada kilo ng bigas. So makikipag-ugnayan yung Kamara, tama ba, sa Senado? Lalo't iba ang bersyon nila upang i-amend yung ilang probisyon nitong RTL upang maipasa kaagad ito at mapirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos?
Yes, pero umaasa po tayo na sa pamamagitan po ng Presidential Legislative Liaison Office na malinaw naman po nung in-interview si Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Mm. Mm.
na ang kanyang nakikita na nararapat na maisama dito sa ating pong pag-amyenda ng RTL ay ang pagbabalik ng NFA, lalo higit ang kapangyarihan nila na makatulong sa ating pong pagbaba ng presyo para sa ating mga kababayan.
Mm. Yan. Ayun.
Alright.
Okay. Thank you po.
Congressman Mark Enverga, 1st District, Quezon Province. Maraming salamat po, Kong. Magandang umaga. Mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat po. Good morning po. See you po mamaya po, Deputy Majority Leader Kong Erwin.
Thank you po.
Thank you po
Thank you po.
Ayun.
Good morning.
and Sir Aljo. Thank you.